Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog natin ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga winning formula para mahinto ang pag-ignore sa iyo ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsata po tayo at muli, be inspired! At ang unang winning formula para mahinto ang pag-ignore sa iyo ng isang lalaki, hayaan mong bumalik siya sa iyo. Yan ang unang winning formula ka-inspired upang ang isang lalaki ay mahinto ang pag-ignore sa iyo. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit ang isang lalaki patuloy kang ini-ignore o hindi pinapansin, hindi ka kinakausap, ni hindi ka nire-replyan, ni hindi sinisin ang message mo. At para bang lagi kang tinataguan. Yung iba nga sa inyo, binlock pa. Diba? Yung iba nga sa inyo, talaga namang nagmumukha ng tanga pero hindi pa rin pinapansin ng lalaking mahal nila. Eh ka-inspired, ano ba bang ibig sabihin na hayaan mong bumalik siya sa'yo? Kailangan mag-no contact rule ka din. Kung ang isang lalaki ini-ignore ka at nagno-no contact sa'yo, dapat gamitan mo din siya ng no contact rule, i-ignore mo rin siya. Huwag mo rin siyang pansinin, huwag ka rin magparamdam. Upang ang isang lalaki hindi lumaki ang ulo. Alam niyo mga ka-inspired, pag ang isang lalaki or kahit pang isang babae ay talaga namang merong ini-ignore, halimbawa ang partner niya, tapos siya ay hinahabol-habol, eh may posibilidad na lumaki ang ulo niya at mas lalong tumaas ang pride niya. Kaya pag ang lalaking mahal mo, ini-ignore ka tapos habol ka pa ng habol sa kanya, malaki ang posibilidad na ang lalaking yan ay mas lalo kang layuan. Dahil mas lalong bababa ang tingin niya sa'yo at mas lalong tataas ang tingin niya sa sarili niya. Kaya itigil mo yan. Unang gawin mo, itigil mo yan. Pangalawa, mag-no contact rule ka din sa kanya tulad ng ginagawa niya sa'yo. I-ignore mo din siya tulad ng ginagawa niya sa'yo. At hayaan mong siya ang talaga namang bumalik sa'yo ka-inspired. Eh, ka-inspired, hindi ko kaya eh. Bakit naman hindi mo kaya? Eh, kasi po, ka-inspired, mahal na mahal ko siya. At gusto ko na magkaayos na kami agad. Dahil namimiss ko na siya. Alam niyo mga ka-inspired, hindi mo na, hindi mo mapipilit ang isang tao na bumalik agad sa'yo. Lalo na kung bumaba ang halaga mo sa kanya at nagiba ang tingin niya sa'yo. Hindi mo matuturo ng puso. Kaya kailangan gumawa ka ng ibang paraan. Alam nyo, kahit mahirap ang bagay na ito, eh napaka-epektibo naman ito. Marami nang napag-ayos na relasyon to. Kailangan kasi magpakita ka ng value sa sarili mo. Dahil hindi ka talaga niya babalikan kapag gaganyan ang value mo at hahabol-habol ka sa kanya. Kailangan mag-focus ka muna sa sarili mo, mag-self-improve ka habang naka-no contact rule ka. Ganyan yan. Upang hindi lumaki ang ulo niya, dahil kapag lumaki ang ulo niyan, kakahabol mo. Yung iba sa inyo, gumagawa pa ng ibang account, dami account para lang kulitin siya. Yung iba sa inyo, talaga namang kapalan na ng mukha, di ba? Kinakapalan mo na yung mukha mo para lang kausapin ka niya. Lahat ng bagay ginagawa mo na.
Tapos yung iba sa inyo talaga namang nananakot pa na gagawin ko to, uh, magpapakamatay ako pag di mo ako kinausap, pag hiniwalayan mo ako, huwag kang ganyan. Nakakababa ng pagkatao yan. At bababa ang tingin niya sa'yo. Sa tingin mo ba, mamahalin ka niya ulit kapag kaganyan ka? Ka-inspired, hayaan mong unti-unting bumalik ang pagtingin niya sa'yo at ang interest niya sa'yo sa pamamagitan ng ipakita mong minamahal mong sarili mo sa pamamagitan ng paglayo rin sa kanya, tulad ng paglayo niya sa'yo. Upang masabi niya na ang babaeng to ay may pagpapahalaga rin naman pala sa sarili niya. Ang babaeng to ay talaga namang nakakamiss din pala. Ang babaeng to ay talaga namang uh, tumatakbo pa rin sa isip ko. Dapat yun ang sabihin niya sa sarili niya. Kasi hininto mo yung paghahabol eh. Hininto mo yung pangungulit eh. Diba? Isa yun sa mga sikreto. Winning formula upang ang isang lalaki mahinto ang pag-ignore niya sa'yo. At hindi lang mahinto, muli siyang bumalik sa'yo. Hayaan mo siyang bumalik sa'yo sa pamamagitan ng mismong sarili niya ang kukulit sa kanya. Mismong ang isip at ang puso niya ang mangungulit sa kanya upang kausapin ka na, upang balikan ka na, at talaga namang upang magkaayos na kayo. Ang unang gagawin mo ay pigilan ang sarili mo. Kontrolin mo ang damdamin mo. Kontrolin mo ang desisyon mo. Kontrolin mo ang isip mo at ang daliri mo. Huwag mo siyang kulitin. Lumayo ka din muna sa kanya upang makita niya ang tunay mong halaga, ka-inspired. At ang pangalawang winning formula, ka-inspired, upang mahinto ang pag-ignore sa'yo ng isang lalaki, alamin mo ang value mo at pataasin pa ito. Yun ang pangalawa, ka-inspired. Una sa lahat, dapat kilala mo ang sarili mo. Anong klaseng o anong value ba meron ka? Lahat ng tao may value yan. Kahit ang pera, pag tinapon mo, may pupulot pa dyan. Kahit gano'n pa yung kadumi, tao pa kaya? At lagi kang may halaga sa Diyos. O kahit sa pamilya mo, pahalagahan mo ang sarili mo. Kung ang ibang tao, kung ang Panginoon pinapahalagahan ka, pahalagahan mo ang sarili mo. Dahil lahat tayo may value. Ano man ang nakaraan natin, ano man sitwasyon mo ngayon, may value ka pa rin. Alamin mo ang value mo. Tapos pataasin pa ito. Diba? Minsan, ganun lang din ang paraan para mahinto ang kabaliwan mo eh. Hindi mo na kasi nakikita ang halaga mo sa sarili mo. Ang nakikita mo na lang yung halaga ng relasyon nyo, yung halaga ng lalaki sa'yo. Kahit mukha ka ng tanga, wala ka nang respeto sa sarili mo eh. Kasi mukha ka nang tanga eh. Okay ka lang, lahat gagawin mo para lang bumalik siya. Para lang kausapin ka niya. Kasi natutuliro na yung utak mo.
Pero dapat isipin mo pa rin ang sarili mo dahil sarili mo yan. Kanino bang katawan ang nananakit? Kanino bang puso ang nasasaktan? Kanino bang damdamin ang nahihirapan? Kanino bang utak o isipan ang, ang talaga namang natutuliro? Hindi ba't sa'yo? Hindi ba't katawan mo yan? Kung ganun, pahalagahan mo ang sarili mo dahil kung pahihirapan mo ang sarili mo, mas lalong magiging mahirap ang sitwasyon nyo. Kung gayon, ang isa sa mga sikreto ay unahin mo ang sarili mo. Tumingin ka sa salamin, sabihin mong kaya mo pa. Talaga namang pahalagahan mo ang sarili mo upang ang isang lalaki ay talaga namang tuma- tumaas muli ang pagtingin sa'yo. Bumaba kasi ang pagtingin niya sa'yo eh. Kayong lahat na ini-ignore ng lalaki, bumaba ang tingin sa'yo ng lalaki dahil hindi ka naman niya i-ignore kung sobrang taas parang pagtingin niya sa'yo. Baka nga kaya siya lumayo sa'yo dahil ayaw niyang mabawasan pa ito. Pataasin mo pa lalo ang value mo. Kailangan imbis na maghabol ka sa kanya dahil ini-ignore ka niya, ay dapat mag-self-improve ka na lang. Mag-self-improve ka. Gawin mo ang lahat na makakaya mo upang madagdagan pa ang iyong kagandahan. Gawin, gawin mo ang lahat na makakaya mo upang madagdagan pa ang iyong kaseksihan. Gawin mo ang lahat na makakaya mo upang mas maging maganda pa ang trabaho mo. Gawin mo ang lahat na makakaya mo upang mas gumaling ka pa sa lahat ng bagay. Gumanda ang personality mo, mas mabuti, mas maging mabuti kang tao, mas maging marunong ka sa pag-ibig, at higit sa lahat, mas maging kaakit-akit ka upang ang isang lalaki magkaroon ng pagkakataon na magmuni-muni upang balikan ka. Dahil hindi ka niya babalikan sa value na meron ka ngayon. Kaya inspired sa sa mga sikretong dapat mong isip-isipin. Totoo yan. Kaya yung iba hindi na binabalikan eh. Kasi hindi naman nila minamahal yung sarili nila. After nga nila iwanan ng lalaki, after nilang hiwalayan ng lalaki, sinira pa nila yung buhay nila. Naglasing, nagwalwal ng lalaki, nagpatira kung kani-kanino, sinira ang buhay, nag-resign sa trabaho, nalugi ang negosyo. Imbis na lumaban, eh nagpakalugi. Imbis na lumaban, eh sinira ang buhay. Imbis na lumaban, eh sinira ang sarili. Tutulad ka ba sa kanila? Bumangon ka. Lumaban ka. Tapangan mo. Isipin mo na may value ka at bumawi ka sa sarili mo. Mahalin mo ang sarili mo sa pagkakataong ito kung ang lalaking yan ay di ka pinapahalagahan. Kung ang lalaking yan ay para bang tinatakasan ka na, binabaliwala ka na, tinitiis ka na, at para bang pinagtatabuyan ka na, hindi ka na mahal, wala ng pag-ibig sa'yo. E di ibig sabihin, ibigin mo ang sarili mo sapagkat ang Diyos ay iniibig ka at nandiyan ang pamilya mo para sa'yo. Ka-inspired, mag-self-improve ka. At sigurado ako darating ang araw na magsisisi siya at babalik sa'yo. Nasa sa'yo na lang yan kung tatanggapin mo, tatanggapin mo ulit siya. Pero sana hindi pa maging huli ang lahat sa inyo. Dahil nakakapanghinayang din ang ibang relasyon. Yung iba sa inyo, sobrang tagal na. Kaya, isa sa dapat mong tandaan, winning formula, mag-self-improve upang ang lalaki sa katagalan makita yan, unti-unti niyang makita yan, at mapaisip siya hanggat hindi pa huli ang lahat sa kanya.
At ang pangatlong winning formula ka-inspired para mahinto ang pag-ignore sa'yo ng isang lalaki is, huwag mo siyang awayin kung ini-ignore ka niya. Yung pangatlo ka-inspired. Alam nyo kung bakit mas lalong ini-ignore ka ng isang lalaki, kung bakit mas lalo kang hindi pinapansin, mas lalo kang nilalayuan, tinataguan at inaaway, ay dahil inaaway mo din siya. Palagi mo siyang pinagsasalitaan ng kung ano-ano. Dahilan kung bakit mas lalo ka niyang talaga namang ayaw kausapin, ayaw makipagkita sa'yo, ni ayaw kang replyan, at binablock ka pa. Kasi ano eh, di ba? Ah, inaaway mo din siya. Alam nyo, mga lalaki, ayaw talaga ng karamihan, karamihan. Hindi naman lahat, pero karamihan, ayaw sa drama. Ayaw ng maingay. Ayaw ng babaeng mabunganga, ayaw ng babaeng masakit magsalita. Ngayon, sabihin ng mga babae, ganyan din kasi kayo eh. Ganyan din ang mga lalaki. Nilalahat mo naman. Huwag mo naman ilahat. Hindi naman lala-, hindi naman lahat ng lalaki ganyan. At kung ganyan ang lalaki sa'yo, bakit gagayahin mo? Kita mo na ngang hindi maganda ang ginagawa niya, bakit ganun ka rin? Bakit magbubung, bakit ka rin magsasalita ng masakit? Kaya inspired, hindi maitatama ang mali ng isa pang pagkakamali. Diba? Talunin mong mali sa paggamit mo ng tama. Ka-inspired, sa isang mga sikreto, huwag mo siyang awayin kung sakali mga lalaki ay tinitiis ka ngayon. Kung sakali mga lalaki ay binabalewala ka at ini-ignore ka. Hindi makakatulong yan. Baka mas lalo ka pang, baka mas lalo pang mawala ng pag-asa na kausapin ka niya. Pag puro yung message mo, eh, nanunumbat ka sa message mo, o nanunumbat ka sa, sa call, o nanunumbat ka sa personal, o kaya naman inaaway mo siya, minumura mo siya, pinagsasalitaan mo siya ng mga masasakit na salita. Pero ang totoo, mahal mo pa siya. Ang totoo, gusto mo pang magkabalikan kayo. Ang totoo, gusto mo pang maayos ang relasyon nyo. Paano maayos ang relasyon nyo? Paano ka niya mamahalin ulit kung ganyan ka magsalita sa kanya, kung inaaway-away mo siya? Palagi mo siyang inaaway porket ini-ignore ka. Kung ini-ignore ka ng isang lalaki, huwag mo siyang awayin. Sa halip, ignore mo din siya at mag-self-improve ka. Tingnan natin kung hindi siya mapaisip. Diba? Para wala rin siyang masabi sa'yo. Para wala rin siyang magsabi sa'yo, para makonsensya siya. Para makonsensya yan at mapaisip. Kaya inspired sa isang mga winning formula upang ang isang lalaki ay talaga namang mahinto ang pag-ignore sa'yo at magkaayos na kayo. At ang pang-apat na winning formula ka-inspired upang mahinto ang pag-ignore sa'yo ng isang lalaki is makipag-bonding ka sa mga kaibigan mo. Yan ang pang-apat ka-inspired. Alam nyo, napakahalaga niyan kasi kapag ka hindi mo ginawa yan, ay malamang sa malamang siya palagi ang tatakbo sa isip mo. Pag wala kang ginagawa, wala kang pinagkakabalahan, wala, wala kang pinagkakabisihan, siguradong palagi mo siyang maiisip, palagi mo siyang maaalala. At kapag nangyari yun, malaki ang posibilidad na magdesisyon kang kulitin siya, habulin siya, makiusap sa kanya, at magkaroon ka ng mga maling desisyon.
Kaya ang gawin mo, libangin mo ang sarili mo. Makipag-bonding ka sa mga kaibigan mo. At kapag nalaman niya pa yun, eh mapapaisip pa siya. Yung tipong ganito. May ano, may, may oras pa yun ah, na makipag-bonding sa mga kaibigan niya, yung babae na yun ah. Hindi niya ba ako naiisip? Hindi ba siya nag-aalala? Hindi ba siya bak- apektado? Hindi ba niya ako mahal? Wala ba siyang pagpapahalaga sa akin na nagagawa niya pang magsaya? O di ba? Imbis nang ipakita mo, puro hugot, puro lungkot, puro ka patama sa Facebook o kung saan man, puro ka iyak ng iyak, edi ipakita mo na lang sa lalaki na masaya ka. Eh doon, sa pamamagitan nun, mas lalo pa siyang mapapaisip na mali yata ang desisyon niya, na iniwan ka niya. Diba? Ayaw mo ba ng ganon? Ayaw ba ng lalaki maaaring magsisi sa ginawa niya dahil pinapakita mong malakas ka, pinapakita mong hindi ka apektado sa ginagawa ng pag-i-ignore sa'yo. Sa halip, kasama mo mga kaibigan mo, nag- nag-e-enjoy kayo. Kasama mo mga kaibigan mo, nagsasaya kayo, maligaya ka, nakangiti ka, hindi ka puro in, hindi ka puro lungkot, hindi ka puro iyak. At kung sakali man na mag-bonding kayo ng mga kaibigan mo, dapat mag-enjoy ka, hindi yung nagbabanding kayo ng mga kaibigan mo, puro ka drama, puro ka hugot. Eh, bad vibes yan, negative yan. Pati mga kaibigan mo, malulungkot. Kaya nga kayo naglumabas para magsaya eh. Hindi nagdadrama ka dyan, magyayaya ka pa mag-inuman. Ano kaya yun? Diba? Huwag ganyan. Kaya inspired sa sa mga winning formula upang lalaki mahinto ang pag-ignore sa'yo. Pakita mo sa kanyang maligaya ka kahit ginaganyan ka niya. Pakita mong wala kang pakialam kahit ini-ignore ka niya. At makipag-bonding ka sa mga kaibigan mo upang siya ay laging mapaisip sa'yo kung bakit ganyan ka lang katibay. Kung bakit tiba, tila ba imbis na maghabol ka ay nagsasaya ka pa. Sa isa mga sikreto upang ang lalaki ay mahinto ang pag-ignore sa'yo, ka-inspire. At malamang winning formula ka-inspired para mahinto ang pag-ignore sa'yo ng isang lalaki, lambingin mo at akitin mo. Yan ang palima at pinakahuli ka-inspired. At kung sakali man na nagkakasama kayo or mag-asawa kayo at ikaw ang may kasalanan, ikaw ang dahilan talaga o may mali, may mali kung bakit kanya ini-ignore, eh dapat mag-sorry ka. Lambingin mo at akitin mo. Lalaki pa rin yan. At posible mang mawala kagad ang pag-ibig. Hindi naman kagad nawawala ang pag-ibig. Nasa puso mo pa rin, nasa puso pa rin yan ng, ng tao. Natatabunan lang ng galit at tampo. Kaya ang kailangan mong gawin, tanggalin yung galit at tampo upang umangat muli yung pag-ibig sa puso niya. Lambingin mo, magpakumbaba ka, hindi yung ikaw na nga yung may kasalanan, ikaw na nga yung gumawa ng mali, ikaw pa yung mata, ma-pride. May mga babaeng ganyan eh, ikaw na nga yung nakasakit nung sa part ng lalaki, ikaw pa yung galit. Feeling mo, ikaw laging tama. Naniniwala ka sa kasabihan na ang babae laging tama. Pero totoo, kayo ang may tama. Paminsan-minsan. Oo, may toyo.
Di nyo alam, sa pagiging toyoin nyo kung minsan, nakakasakit na kayo ng damdamin ng lalaki. Siyempre, di niya papahalata yan. Lalaki yan. Kaya inspired. Huwag ka naman maging unfair sa partner mo. Kung ikaw ang nakagawa ng mali at ikaw ang may kasalanan kung bakit ngayon ay ignore ka niya or ini-ignore ka niya, eh gawan mo ng paraan. Gawan mo ng solusyon. Humingi ka ng tawad. At kung nagmamatigas siya, siyempre magpapakipot yan. Eh lambingin mo, mahal ka niyan. Siyempre, hindi naman agad-agad na pag sinabi mo sorry, okay na. Kayo nga eh, pag kami yung may mali sa inyo, pag lalaki yung may mali sa inyo, nagsusorry, ayaw mo pa, gusto mo pa, gaganyan, ganito. Eh, ganun din ang lalaki, wala ba kaming, kaming karapatan? Wala bang karapatan ng boyfriend mo o ang mister mo na sabihin natin tanggalin mo na yung inis niya o yung galit niya? Di ba? Kailangan mag-effort ka, lambingin mo, yakapin mo kung nagkakasama kayo, lambingin mo. O kung L D R man kayo, long distance kayo, eh gawan mo pa rin ng paraan. Eh kay Inspired, binlock ako. Gawan mo pa rin ng paraan, may paraan pa din yan. Makiusap ka sa kaibigan niya, nakausapin siya, o sa pamilya niya, kausapin siya. Laging meron paraan. Humanap ka ng paraan. Hindi yung lagi ka nakapokus sa problema. Ganyan ang sikreto sa buhay. Yung iba, focus lang po sa problema eh. Mag-focus ka sa solusyon. Kaya inspired, sa isa winning formula, kung uh, sakaling ang lalaki ini-ignore ka dahil may kasalanan ka, eh lambingin mo at akitin mo. Kaya nga napakahalaga ng self-improve, self-improvement araw-araw. Dapat kahit mag-asawa na kayo o lagi kayong nagka-, nagkikita, lagi kayong magkasama kahit matagal na matagal na kayo, at sobrang close na kayo, at kahit pa sabihin natin umuutot na kayo sa harapan niya, o sabihin natin hinihingahan mo na siya sa bibig mo, talaga bang yung sobrang close na, eh dapat ka-inspired mag-self-improve ka pa din. Lagi ka pa rin mag-ayos, magpaganda. Dapat lagi mong inaakit yung lalaki. Kasi pag hindi mo naaakit yan, maakit sa iba yan. Dapat maging attractive ka araw-araw, mag-self-improve ka, huwag kang lamon ng lamon. At huwag kang tamad maligo. At huwag kang tamad mag-ayos. Gawin mo ang lahat na makaya mo para mag-improve pa ang looks mo, ang personality mo, maging mabait ka. Maging maganda ang itsura mo at maging maganda rin ang ugali mo upang maging maganda ang pagkasama nyo, ang relasyon nyo. At ang pag-ibig ng isang lalaki ay siguradong babalik sa'yo. Kahit nagtatampo siya ngayon, ini-ignore ka niya, makukuha mo pa rin yan. Sigurado kong magiging okay din kayo at muling magmamahalan ka inspired.
Mga ka-inspired lang po, na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa ibang tao at sa mga di pa po nakasubscribe. Ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage na po ako sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko at pakichat ako sa Messenger. Ako mismo magre-reply sa inyo at pag-usapan din yung problema sa pag-ibig ka-inspired. Maraming maraming salamat po mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!